Hello. <clears throat> Magandang araw, magandang umaga, gabi sa lahat ng mga nakakilala sa aking channel. Meron po tayong tatalakayin ngayon, mga idol, about sa yung sinabi ng mga pulis yung nakaraang araw, yung pag-meeting namin, nangyari na sa lugar namin. Yung kailangan sa bahay mo, kahit maliit lang yung bahay mo, kailangan ano kayo sa bawat, may mga kanya-kanya kayong kwarto, kahit maliit na na kwarto, basta meron kayong sariling kwarto. Kasi ang hirap pag wala. Nangyari, idol, isang pamilya dito sa lugar namin mismo. Yung nanay may ka-live-in. Yung nanay may ka-live-in. Tapos yung anak ng nanay na to, kasi itong nanay na to, single mom siya, tapos nakapag-asawa siya muli. Yan na yung ka-live-in niya ngayon. Tapos yung anak niya ang panganay na lalaki, nakapag-asawa. Ngayon, yung sa hirap ng buhay sa lugar namin, yung sa ano, yung lalaki, yung asawa niya, nagpuntang Maynila, doon nagtrabaho. Ngayon, ang naiwan doon, yung mama niya, yung ka-live-in, tapos yung ano, yung asawa niya, tapos yung anak niya, dalawa. Tapos ang bahay na tinitirahan nila, mga idol, liit lang, liit. Yung kubo lang ba? Kubo na yun, walang kwarto. Diyan na sila kumakain, diyan na sila natutulog. Ngayon, halos magkatabi sila matulog. Yung anak ng, yung manugang niyang babae, tapos asawa niya, tapos yung anak na dalawa. Ano sila lahat nakatira doon, bale lima. Sa hindi inaasahan na pagkakataon, mga idol, yung babae, siguro, dahil hindi siya gaano nakakaalis sa bahay kasi may maliit siyang anak. Tapos yung nanay lang nila ang inuutosan lagi sa baryo, dito sa baryo na maghanap ng mabibili, kahit anong bibilhin. Ang naiiwan doon minsan yung bata, ang nanay, yung manugang, buda yung, pati yung ano, yung ka-live-in. Nangyayari ang hindi dapat mangyayari. Yun. Nagkaroon ng relasyon yung dalawa.
Hanggang sa nagkagulo, nagkabukingan na na mayroon silang relasyon. Yun, hindi man kayang habulin ng anak niya yung babae kasi hindi sila kasal. Ngayon naman, hindi rin niya kami kasuhan yung asawa niya kasi hindi naman kasal. Ngayon, dinala yun sa barangay namin. Pagdala sa barangay, pinapili yung babae kung sinong sasamahan. Pinili niya yung lalaki. Yung araw na yun mismo, umalis sila. Umalis sila. Naglayas na sila sa lugar namin. Umalis sila. Tapos, naalaman ng asawa niya na naglayas yung asawa niya, sinama, tinanan. Dumating, kinabukasan dumating na yung anak niya. Yung dumating yung anak niya, pinunta nila yung lugar kung saan dinala. Binabawi niya yung kanyang anak. Sa hindi natin alam ang kadahilanan, sinama niya yung asawa niya, yung kanyang kalibin na yung tinangay. Sumama sa kanya. Kasi yung nagtangay na lalaki wala doon sa oras na yon. Kaya nadala niya dito sa barangay namin. Hanggang ilang gabi sila dito nag-stay. Ngayon wala na sila dito. Umalis na yung anak niya, pati yung babae, asawa, yung kalibin. Umalis na sila. Taga Mindanao yung babae. Sabi ng babae, kumapit lang daw siya sa patalim kasi tinatakot siya na papatayin yung anak niya na dalawa. Kung halimbawa na magsumbong siya, hanggang sa dumating ang oras talaga na parang na-develop na rin siya, yun na yung relasyon na. Kaya napakahirap ang sitwasyon kung ang bahay mo walang partisyon. Kaya tama yung sinabi ng mga kapulisan na dapat ang bahay mo kahit gaano kaliit, dapat mayroon kayong separate tulugan. Kagaya noon, asawa ng anak niya, dapat may separate na tulugan yun, pati sa mga anak niya. Tapos separate man yung nanay niya at saka yung kalibin. Kasi ang liit ng bahay, kunting dupa, pagdidipa yung lalaki, aabuti na yung babae doon, no? Didipa siya parang patsansing-tsansing muna. Hanggang dumating ang oras na parang, alam mo naman ang panahon. Yun. Nagbunga yung mga bagay na hindi dapat mangyayari. Kaya thank you po sa ating mga kapulisan, sa mga paalala ninyo po. Salamat sa lahat na tips ninyo. Napakaganda yan. Kaya ako naman sa aking mga kababayan, ingatan natin yung ating pamilya, ingatan natin mga anak natin. Dapat talaga aanuhan natin yung bigyan natin ng privacy ang ating mga anak.
Kasi ang pagsisisi, lagi nasa huli yan, kaya kailangan bigyan natin privacy. Mabuhay sa channel, hindi ko kayo isa-isahin. Mabuhay kayo.